Hello, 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 hello guys. Ayan. Habang nagtatrabaho tayo guys, huwag natin kalimutang kumain. Ayan. So yun, may pagkain ako. Habang nagtrabaho, kumakain. Eh, ito po ay apricots. Masarap po siya. Family of plum. Family of plum ng apricot. Masarap siya. Sa Pinas meron ito pero ang um, pricey. Medyo mahal siya. So dito, maraming prutas dito kaya more on fruits ang kinakain ko and vegetable. Kain, kain tayo ng kain ng prutas habang nandito pa sa Saudi. Pag nasa Pinas na